Sir, gusto nating alamin itong accomplishment nyo dyan, malaki dyan, no? 3.4 million na itong pinakabago. Pero alam natin na marami ng operation dyan na nangyari na talagang milyon-milyon po ang nakuha po nating illegal drugs. By the way, sir, pakikwentuhan mo naman kami nitong bagong accomplishment nyo dyan, 3.4 million na illegal drugs.
Opo sir, itong latest na anti-drug operation na kinonduct na namin dito ng Drug Enforcement Unit ko sa Surigao Component City Police Station. Actually po sir, kuan na yan siya. Almost one month na na tag-monitor namin saka tag-surveillance dahil nga may kuan, may report na galing dun sa community, particularly dun sa mga concerned citizen about di sa mga suspicious activity ng tao na to. And then, for almost one month, hindi namin na, kwan, hindi namin masyado na-locate ang movement niya and wala siyang masyadong kwan sa illegal activity niya.
Opo.
Itong tatlong kwan, sir, nung kwan, nung September 18 ng madaling araw, mga 2:50 in the morning, yan yung ikinasa namin na anti-drug operation. Pero prior niya, na-monitor namin na papasok dito sa AOR, sa area of responsibility ko sa Surigao City. Actually, outside Caraga region po yan, sir, na kwan. Outside Caraga region yung source ng illegal drugs. So hanggang nakapasok dito sa Surigao City. And then ikinasa nga namin yung kwan, yung buy-bust operation, buy-bust entrapment operations against dun sa tatlong personality.
Na, talaga bang sa ganito mga operation, sir, mga buy-bust operation, talaga malakihan talaga ang makuha natin?
Ito po sir, medyo kwan siya, may history na dito, mga 3 years ago, doon sa predecessor ko na Chief of Police kang Police Lieutenant Colonel Cuadra. Na may na-intercept din sila na kwan, na-intercept sila na kilo ng shabu, pero yun yung nanggaling yun sa kwan, nanggaling sa somewhere dito sa may area ng Visayas.
Opo.
Kay sumakay man po yun sir ng kwan, ng Roro, and then na-intercept nila sa port.
Oo.
And then may another kilo na na-intercept before na pinadaan sa, I think pinadaan sa kwan, sa Food Panda. And then na-intercept din yun ng kwan sa time ni Police Lieutenant Colonel Cuadra, yung almost 2 kilo. And then ito ngayon sir, kay itong tatlong drug suspect din na nahuli natin, May record na po to, sir, dahil previously arrested na tong tatlo.
Opo.
The same na violation sa 9165.
The same.
Pareho ni Benji Camiliote Salibay. Nahuli na yan siya way back 2014 ng Drug Enforcement Unit ng Surigao del Norte Police Provincial Office, yung DEU nila. And then, na-release yan siya. Bago lang, sir, 2025, na-release na yung tao. Itong pinaka main target na si Salibay dahil natapos na yung pag-serve niya ng sentence. Bago pa ito nakalabas, sir, 2025 pa. And then itong isa, si Rodney Villagantol, taga dito din to, nahuli na to dati dito ng Surigao City Police Station Drug Enforcement Unit way back 2018. And then na-release siya po, sir, 2020 via plea bargaining. Then oh, tapos yung pangatlo, si Edward Cayomo Digamon, the same, nahuli to ng Drug Enforcement Unit dito ng Surigao City Police Station way back 2016. And then bago din to na-release, sir, after the service ng sentence niya, so 2025, so na-release to. Basically, itong tatlong drug suspect natin, kino-consider na natin ng mga high value individuals dahil may mga previous record na sila ng arrest.
So ibig sabihin, sir, parang hindi nagbago itong dalawa sa itong tatlo sa kanilang gawain?
Possible, sir, ang assessment ko nito, baka itong mga tao din nakakakuha sila ng connection. Siguro baka nung nasa jail to, nagkaroon ng exposure doon sa other drug personalities hanggang nagkaroon sila ng networking sa other na drug personalities. Kay basically ang source nila hindi galing dito mismo sa Caraga Region, outside Caraga Region.
So paano po natin, sir, masundan itong ganitong gawain? Kasi alam natin, pag nakulong ka na, dapat mayroon mang rehabilitation dyan. Kasi ang kulungan eh rehabilitation yan eh.
Basically po, sir, kay ang kwan, pag mga ganitong klase, ito kasing klase ng illegal drug activities, medyo luxurious siya, saka kaunting binta mo, malaki yung kita mo. Ganun yung kasi yung nangyayari sa tao eh. So, siguro dahil sa kwan, akala nila na hindi na sila mamonitor after the service of sentence dun sa mga jail facilities natin. And then, nag-engage balik sila. Sabi ko nga, dahil siguro sa ibang networking nila sa other drug personality inside jail facility. Kaya nagkaroon sila ng ito nga, mas lalong lumaki yung kwan, volume of drugs na binibinta nila.
Sir, bilang abogado, alam natin na ikaw rin ay isang abogado. Sa ganitong pangyayari, eh, sila'y nakalabas sa unang kaso nila, eh, mabubuhay ba rin yun na muli?
Opo sir, doon hindi na po sir dahil na-serve na yung sentence nila, tapos naka-avail na sila ng plea bargaining.
Oo.
Kaya nga doon sa spot report namin, chine-check muna namin yan sir, ang kwan, chine-check muna namin kung may previous record siya ng arrest or conviction dahil doon sa spot report, saka doon sa complaint sheet na i-charge natin pa sa kanila, kailangan i-reflect doon sir na previously arrested siya for the same violation of laws dahil it will be considered as recidivist. It will aggravate the penalty the next time around na mahuhuli sila at the same time pag dinesisyon na ng korte.
Mm.
Dahil previously arrested na sila for the same offense, for the same violation ng Republic Act 9165. So mahihirapan na silang mag-avail ng plea bargaining or any mitigating circumstances aside doon sa laki ng volume ng drugs na nakuha sa kanila.
Oh, milyon-milyon to, sir, no? So, sa ngayon, ano na po ang disposition nitong, sino ba tong tatlo, sir? Pakiulit nga itong tatlo.
Opo sir, si Kwan yan sir, si Benji Camiliote Salibay, taga dito sa Barangay Ipil, Surigao City. Si Rodney Nilias Villagantol sa Barangay Washington, Surigao City, saka si Edward Cayumo Digamon, taga Barangay Luna, Surigao City. So basically itong mga violators natin, mga lokal na Surigao nun, but the source ng illegal drugs niya hindi nanggagaling dito sa Surigao.
No. So, anong gagawin natin, sir, sa ganitong mga revelation na sinasabing hindi dito? Mayroon pa ba tayong magagawa dyan na sa source kung saan nanggaling itong illegal drugs na gusto nilang ipuslit dyan sa area ng Surigao?
Opo sir, doon sa place of kanila, sa meeting place nila doon sa place of transaction kung saan nila kinuha yung illegal drugs, kung saan ibinigay sa kanila, eh pinorward na namin doon sa concern na Police Regional Office para ma-check ng Regional Intelligence Division nila yung area kung saan sila nag-meet kay taga-ibang lugar yung kwan, taga-ibang region yung nagbigay sa kanila, yung contact nila sa yung nagbigay sa kanila ng source para ma-validate nila doon at the same time makanda kanila ng ma-applyan nila ng search warrant just in case na positive doon sa area nila.
Opo. Mm. Mm. Yung nahuli sila noon, sir, ano ba, dyan ba rin dyan sa area ng Surigao or sa ibang area?
Dito po sir, dito po sa Surigao City pa rin sir dahil yung Drug Enforcement Unit ng Surigao del Norte Police Provincial Office at yung dalawang kasamahan niya, itong Surigao City Police Station ang nakahuli.
Ay nako, so ibig sabihin hindi nagbago. So sa ngayon, sir, dahil milyon-milyon na, alam natin noon eh mga buy-bust operation, mga Way back 10 years ago, eh, yung buy-bust operation, ano lang, maliliit lang. Ito ngayon, milyon-milyon na. Ano pong mga pwede nating gawin at maipayo po natin sa ating pong mga kababayan?
Sa ganito pong klase kasi ito, something alarming siya dahil sa volume ng drugs kay before ng pista dito sa Surigao City, sa Dapa, sa Municipality of Dapa, yung Drug Enforcement Unit nila, naka-intercept din ng more or less 100 grams doon sa area ng Dapa, sa Siargao. And then, sinundan siya ng more or less, I think 3 to 4 kilos ng marijuana hash doon sa General Luna. More or less 4 million yung worth ng marijuana hash na yun. And then dito ngayon sa kuan, sa Surigao City. So ngayon ang kuan, sir, actually hindi lang naman to dito nangyari sa area ng Surigao del Norte but some parts ng Caraga region kay may mga apprehension sila na malalaki din. So sa ganitong pagkakataon, sir, napaka-importante talaga ang kuan, ang participation ng community. Kaya nga sinabihan ko si kuan, tag-informahan ko si Mayor Paul, di kung pwede kausapin natin ng maayos yung ulit yung mga barangay official na maging active sila lahat na barangay pati yung mga residente nila. Kay dito, sir, pag ganito, napaka-importante ng information na ibibigay ng community kay itong kuan po, sir, itong interception actually one month before ibinigay ito na information ng galing mismo to sa community about sa suspicious activity. Although hindi nila nakita talaga nagbibinta, pero something na na-notice nila unusual. That is why nag-conduct kami ng continuous surveillance and monitoring dito sa mga tao na to until such time na na-confirm talaga natin na medyo malaki na yung dinidispose nila na illegal drugs.
Diyan ba, sir, malaki ba ang market sa tingin ninyo diyan sa Surigao?
The same lang naman po, sir, ang kwan, ang binibigay na dangerous drugs value ng sa PDEA natin, nasa 6,800 per grams ang kwan natin. And doon nga base doon sa kwan, sir, sa forensic result na ginawa ng forensic unit natin, umaabot ng 515 grams.
Nako.
Oh, 515 grams point 4868.
So more or less nasa 3.5 3,505,000 yung kanya, yung dangerous drugs value ng drugs na ina-confiscate natin. Kaya ang estimated namin nun is 500 grams. So ang controlling kasi nun is yung findings ng forensic unit.
So, mayroon ng resulta, sir, kung ito'y totoo talagang illegal drugs.
Opo sir, confirm po sir na kwan siya na methamphetamine hydrochloride yung na-confiscate sa kanila.
Shabu. Opo. So, pero sa ano sir, sa market diyan, dahil volume na ito, malaki na ito eh. Mayroon bang talagang market diyan na ito'y ma-dispose talaga diyan sa area ng Surigao or sa karatig po na lugar?
Ang base dun sa initial na intel information na nakuha ng intelligence unit ko dito sir na supposedly for distribution to even sa other municipalities, hindi lang sa Surigao City. So bali ang naging kwan talaga, ang nag-frontline doon na magkuha siya. Tapos pagkuha nun doon po sir, hindi alam ng kwan, hindi alam talaga ng kwan. Sabihin natin yung isang ice plastic ng shabu para sa kan para kang doon sa mga nahuli namin. But the rest nun po sir, pinadala yun sa kanya pero for kwan lang yun, tatawagan kung sino ang pipick up. Hindi alam ng kwan, hindi rin alam kung kanino papunta yung ibang drugs na nakuha sa kanya. So bali this purposely for distribution talaga yun sir, hindi lang sa Surigao City.
Ibig sabihin, distributor na ito, malaki na ito, malakihan na.
Opo sir, malakihan ang kwan niya kay pag may ganyan nga na kwan, yung parang mga tao sa nakuha, ibig sabihin yan, may direct source siya doon sa kwan, sa supplier ng illegal drugs.
Pero wala talaga, wala dito sir sa area natin na sa Caraga na may laboratory talagang kukunin nila ng supply.
So para po sir dito sa AOR natin, walang kwan, walang confirmation dahil halos lahat na nahuli namin outside Caraga region yung tinuturo na source ng illegal drugs.
Oo. Pero ito sir, may plano ba kayo na tunton itong talagang source?
Ipapasa namin doon sa kwan sir kay kailangan talaga ma-trace ng kwan with the participation ng other police regional office kay hindi siya nanggagaling dito para ma-prevent natin yung pagpasok dito sa Caraga region ng ganyang mga contraband ba. Kay kung palagi tayo nag intercept, hindi natin i-hit talaga yung pinaka-source niya. Basically, okay lang kung palagi natin yan namomonitor ang kwan, ang ganyan na mga pag-transport. Kay minsan kailangan talaga ng K9 dogs doon na trained sa illegal drugs doon sa mga border control. Pero usually kasi ang kung walang mga K9 dogs na trained sa illegal drugs, ang Ang sa mga PNP personnel natin or other uniform personnel nagko-control doon sa border control, nalilimit lang kasi sila sa ocular inspection. You are not allowed to conduct na thorough search talaga doon sa mga vehicles unless otherwise may positive yung information na itinimbre doon sa dadaan na sasakyan. Yan yung isa sa limitation pagdating natin sa enforcement sa illegal drugs.
Oh, kasi yung sinasabi mo, one month, eh, baka araw-araw may operation sila. So malakihan na yung na-dispose nila kung sakasakaling ganito kalaki talaga everyday ang kanilang makukuhang stock.
Hindi po, sir, kay tinutukan namin yan dito, pinasundan, pinasurveillance ko talaga siya, hindi siya na-monitor dito kay lumabas ng AOR. O until such time na nung na-monitor siya na pabalik dito, tag-confirm ng mga natin na assets na pabalik dito, yan na-intercept siya. Hindi siya nakadispose nung since na minonitor natin. Kay base doon sa mga previous na nahuli, sila talaga yung isa sa tinuturo ng mga nagdi-distribute.
Okay. Mayroon pa bang mga malalaki dyan na tinatawag nating high value na ating pong sinusundan ngayon, sir?
May mga kampa, sir, may mga lumalabas pa na pangalan subject for further validation pa until such time na ma-confirm natin. And kung ma-confirm namin na nag-engage pa talaga sa illegal drugs, we will conduct buy-bust operation or search warrant implementation. Kay lisod gaya ni sir na ingani na sa ganyang kalaki ng volume of drugs, i-imagine kung na-distribute siya doon sa kwan, sa isang lugar. So usually maraming ma-addict talaga kung di natin na-intercept.
So ano ba to? Mayroon ba maraming lokal na gumagamit nito or may mga foreigner? Kasi may mga turista diyan eh, marami diyan.
Dito po, sir, sa AOR ko sa Surigao City, wala pa kaming na arrested na foreign national, but I think sa Siargao mayroon ng mga arrested involving doon sa illegal drugs.
So ibig sabihin talagang posible halo-halo yung mga ano niya, mga parokyano.
Possible, sir, possible. Di natin alam kung yung iba nun papunta pa nga ng Siargao yung nakuha natin doon sa nahuli natin na tatlo.
Okay. Sa lastly, sir, baka mayroon kang mga panawagan sa public. Go ahead po.
Opo, sir, ang pakiusap ko lang po, sir, sa public, yung lalo na sa mga barangay official, i-activate talaga nila yung BADAC natin and then talagang tutukan natin, let us do it religiously ang pag-monitor sa ganitong klase ng mga activities.
Kwan lang naman, pati yung mga tao dyan, mga nakatira dyan sa mga respective barangay, kay basically po, sir, sila lang yung nakakakilala kung sino yung kwan, sino yung mga hindi taga dyan, and then ma-observe naman nila kung mga suspicious person yung mga tao, and then kung ma-monitor nga nila, i-report nila dito para i-validate namin. Kay itong operation, sir, nagresulta ito dahil sa community participation. Dahil dun sa mga concerned citizen na nagmalasakit na talagang tingnan itong mga tao dahil something unusual yung ginagawa nila. So napaka-importante talaga, sir, ang community participation pagdating sa ganitong mga operation.
Ay, okay. So, daghang salamat kayo, Police Lieutenant Colonel Mariano Lucban, sir, sa higayon nga nakauban kanamo diri sa Bombo Radyo Butuan. Maayong hapon, sir. Amping da.
Opo, sir. Anytime, sir. Anytime. Thank you po, sir. And good afternoon.
Salamat kay sir. Si Police Lieutenant Colonel Mariano.